Good morning guys. Dito ngayon sa may Oro, sa may uh, Mascap. So ang pupuntahan namin ngayon, ang Kipot Falls. So tara, samahan nyo kami. And guys, uh, yung Kipot Falls, uh, sakop yan ng Macaingalan sa Puray, no? So ngayon, kasama ko si Ray. Yan. Hindi pa niya napuntahan, so sasamahan ko siya.
Sige, pe. Ano gawa mo?
Sindakan lang yan, unahan lang.
Putang na.
Guys, uh, matagal na rin ako hindi dumaan dito, no? So papuntang Macaingalan. So ngayon, ganda na pala ng daan dito, oh. Sementado na. Ang haba na. Sabi hanggang Macaingalan na daw to. So maganda-ganda na rin yung ruta to. And guys, ah, dito kami. So ito yung galing kanina doon sa Oro. Tapos ito yung Paluha Trail o yung Battery Trail. So dito kami ngayon, didiretso. Ito yung papuntang Macaingalan, kung saan nandun yung Kipot Falls. Dito rin ang daan papunta ng Blue Lagoon saka Mount Lubog.
Matapos ang isang oras na pagpadyak simula sa Mount Oro ay narating namin ang Macaingalan.
A few moments later.
Tama ba tuloy? Dire-diretso lang.
Diretso lang to. Basta daang tao. Basta may daan.
Hindi siguro tayo maliligaw nito. Maliligaw ba tayo nito?
Mm. Tandaan lang natin yung mga dinaanan para pagbalik.
<laughs>
Alam, magtali tayo sa sanga.
Ah?
Lagay tayo ng mga pantali sa sanga.
Tandaan mo na lang. Ah, mama. Mabilis ka naman yata mo.
Eh, sa mga ano lang, yung sa mga liko. Pag may mga magsasanga, doon lang tayo maglagay. And guys, uh, ito, nag-hike na kami uh, papunta dun sa Kipot Falls. So nag-start kami ng nine forty. Bago nang bumaba dito ngayon ay nine fifty-five na.
Kapit lang!
Basta makakabalik tayo. Yan na oh, naririnig ko na yung tubig eh. Ah, ito na yung sapa, Ray. Ah,
Parang, parang di ba?
bakit?
Diyan ba?
Ito, sa, tatawid daw ng sapa eh.
Oo, tatanda.
Ito, sapa.
Kapiraso.
Ilog yun eh.
Eh, pero ba yan?
Yan guys, naliligaw na ata kami. <laughs> Sabi, tatawid daw ng sapa. Ito nga, ito yung sapa oh. Yung kanina. Babaybayin nga daw. Yan ba? Oo nga no.
Sa paghahanap namin ng daan papunta sa Kipot Falls, ay may nakita rin kaming isa pang falls na maganda ring puntahan dito sa Macaingalan. Pwede na! Solve na tayo rito! Ayan guys, uh, pagkatawid dito sa may, ito sa may ilog, meron ditong trail dito sa may ka kawayanan. Meron diyang daan papunta dun sa Kipot Falls. Ayan, hindi lang gaano kita. Oh. Sige, nakabidyo ka. Okay lang madulas. Ang madami ng views yan. So, ayan na. And guys, no? After uh, one and a half hour na pag-hike, narating namin to, yung Kipot Falls. So, after two years, nabalikan ko siya. Uh, sa iba kami dumaan. So, natagalan kami. Usually forty-five minutes. Kayang mapuntahan to eh, galing dun sa Macaingalan proper. So, ngayon, medyo nagkaligaw-ligaw kami. So, inabot kami ng one and a half hour.
So sulit naman kasi ang ganda ng falls ngayon. Tamang-tama yung, ah, yung weather, yung after ng ulan, ayan, malakas ang bagsak ng tubig.
A few moments later.
Laspag.
Ito mo yung daan na yun.
Yan guys, dito kami nang galing. No? Nakabalik na kami dito sa bahay sa katindahan na pinag-iwanan namin ng bike. So ayan, dito kami kanina bumaba. Dito rin kami umahon. Ayan, ito yung pagaling Oro. Tapos ito naman yung papuntang ano, uh, Blue Lagoon. Ayan guys, kain muna kami bago bumalik ng Oro. twelve forty-five na. So tamang-tama lang sa lunch.
A few moments later.
And guys, uh, tapos na kami kumain. Pabalik na kami ng Oro. So muli, uh, maraming salamat sa panonood. At isang bike and hike experience na naman ang na-share ko sa inyo. At isang magandang falls na naman dito sa Rizal ang naipakita ko sa video na ito. So, thank you.